Sa mga pangunahing balita, mahigit kalahating milyong pisong halaga ng shabu na samsam sa buy-bust operation sa Guinobatan. Lalaki na kuryente sa Pamplona, Camarines Sur. Nanghihinang butanding napadpad sa Mandaon, Masbate. Sinagip pero nasawi rin. Pinsala ni Uwan sa Camarines Norte, pumalo na ng mahigit ₱100 milyon. At mangangalakal sa Catanduanes, nakapagligtas ng 54 na individual sa pananalasa ni Uwan.
Magandang gabi. Narito na ang mga balitang dapat niyong malaman ngayong Miyerkules, ika-19 ng Nobyembre. Hindi na nakapalagpas sa otoridad ang isang babae na tulak umano ng droga matapos na makuha na ng halos kalahating milyong pisong halaga ng shabu. Nasa kustodiya na siya ng PDEA Bicol matapos na arestuhin kahapon. May report si Rose Bilista.
Timbog ang isang babaeng tulak umano ng iligal na droga sa isinagawang buy-bust operation ng Philippine Drug Enforcement Agency Albay sa Purok 4 Sitio Ugsong, Barangay San Jose, Guinobatan, Albay, bandang alas 3 ng hapon kahapon, Nobyembre 18. Kinilala ang sospek bilang si alias Princess, 27 anyos at residente ng Bulacan, Camarines Sur. Nakumpiska mula sa kanya ang dalawang transparent plastic sachets na may lamang pinaghihinalaang shabu na may timbang na humigit kumulang 150 gramo na nagkakahalaga ng 683,400 pesos.
Nung actual na pagbili nung shabu, nandun po siya, niyayaya niya pa nga yung ating undercover agent at yung kasama na gumamit muna bago magbentahan.
Naging masusi umano ang ginawa nilang pagmamanman sa sospek matapos na makumpirmang isa itong tulak ng ilegal na droga sa nasabing lugar.
Nag-conduct po tayo dyan ng series of casing and surveillance operation. And at the same time, bago yung buy-bust operation, nag-conduct pa ng test buy operation yung ating undercover agent. Doon po siya unang nakabili nung test buy operation. Nung lumabas yung result ng forensic laboratory ng PDEA na nagsasabi na ito ay isang uri ng droga, shabu, kaya nag-conduct na po tayo nung buy-bust operation.
Sa ngayon, nasa kustodiya pa ng PDEA Bicol ang sospek na mahaharap sa kasong paglabag sa Sections 5, 11 at 12 ng Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.
Patuloy pa rin ginagamot sa ospital ang isang lalaki matapos na makuryente sa Pamplona, Camarines Sur. Tumulong lamang daw ang biktima na mapatayo ang isang natumbang poste nang mangyari ang insidente. May report si Mel Moral.
Sugatan ng 20 anyos na lalaki matapos makuryente sa Barangay Poblacion, Pamplona, Camarines Sur bandang alas 3 ng hapon noong Lunes, Nobyembre 17. Kinilala ang biktima na si Alias San, binata, isang magsasaka at residente ng Barangay San Rafael, parehong bayan. Ayon sa Acting Chief of Police ng Pamplona MPS na si Police Captain Monica San Juan, tumulong ang biktima sa pagtatayo ng natumbang poste sa lugar kasama ang ilang residente nang bigla itong mangisay. Agad naman siyang isinugod ng mga rumesponding otoridad sa pinakamalapit na pagamutan.
Habang yung atin pong ilan sa mga residente ng Barangay San Rafael, ng Pamplona, Camarines Sur ay nag-initiate po sana na maitayo yung isang poste ng kuryente na itinumba po, cause po nung ang Typhoon Uwan, ay Hindi po aware sila na meron pala po itong live wire. Kaya as a result po, yun pong isa sa tumutulong na maitayo sana itong poste, aksidente pong na kuryente po ng isa po sa mga live wire.
Sa ngayon, ginagamot pa rin siya sa ospital.
Initial po na physical na nakita ng ating investigator ay yung may para sa may parting mukha niya po ay medyo parang pumutok po yung sa may parting skin po niya. And sa ngayon po wala pa po kaming hawak na medical yung history ng ano niya, ng kung ano man po yung mga other damages pa po na na-incurred po niya. Pero makikipag-ugnayan pa rin po sa Kasoreco kung ano po ang maaari po na maitulong po dito sa biktima.
Nagpaalala naman muli ang otoridad sa publiko na ipaubaya na lamang sa mga otorisadong individual ang pagsasaayos ng mga nasirang linya ng kuryente para makaiwas sa peligro. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.
Kamakailan lamang, isang nanghihinang butanding ang napadpad sa Mandaon, Masbate. Sinubukan pa itong sagipin ng mga residente pero nasawi rin. Narito ang buong ulat. Isang babaeng butanding na may habang 5 metro at bigat na 450 kilo ang na-stranded sa karagatang sakop ng Sitio Paradahan, Barangay Maulingon, Mandaon, Masbate nitong Lunes. Sa ulat, isang mangingisda ang nakakita sa naturang butanding malapit sa isang bangka. Nanghihina umano ito. Sa pagnanais na masagip ito, nagtulong-tulong ang mga residente sa lugar na maibalik ito sa malalim na bahagi ng dagat pero sa kasamaang palad ay namatay rin.
Nagkadakuwari nagpahigad na nila paping ini. Po, mabilis na kumalat yung video, nalaman din agad ng taga LGU kasi natag sila doon. Tapos dating po nila doon, hindi na po nila nakita. So nakakalungkot po isipin na yung butanding pala is lumubog na doon sa ilalim, parang namatay na po kasi. Kaya lumubog na siya. So ang ginawa nila is sinisid nila doon sa area kasi natandaan naman ng papa ko na dito na area yon na nakita namin na naiwan namin kanina. So doon po nila sinisid. So nakita nila doon yung butanding na patay na po.
Ayon kay Rowena Briones, tagapagsalita ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Bicol, lumalabas sa investigasyon na pagkalason ang sanhi ng pagkamatay nito.
Base po sa report ng LGU, the cause of death was toxic element, posible dahil sa mga toxic waste or basura. Pero upon also verifying kung may mga physical signs ng injuries, meron din daw po ng mga physical signs of injuries, and also stress talaga yung hayop. Ang nag-respond actually dito sa stranding incident na ito ay yung lokal na gobyerno, yung kanilang MDRRMO, Philippine Coast Guard, yung Municipal Agriculture Office, and 84 Fisheries, yung barangay, LGU at mga local residents or local fisherfolk. Nagtulungan sila para muna trinay nila na maisalba, pero unfortunately namatay na nga and sila na din po yung naglibing sa labi ng butanding na ito.
Paalala naman ng BFAR sa publiko, bigyan ng mas malalim na pagpapahalaga ang mga yamang dagat dahil malaki ang papel ng mga ito sa pagbalanse sa marine ecosystem. Para sa mga balitang Tatak Bicol, El Yanzon.
Itulak mo pa maka ano, kay pa, para mabuhay pa.
Susunod, DOLE nagpaabot ng pinansyal na tulong sa lalawigan ng Catanduanes para sa muling pagbangon ng isla. At kilalanin ang makabagong bayani ng San Miguel Catanduanes na nagligtas ng mahigit 50 individual sa kasagsagan ng pananalasa ni Uwan. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng Ako Bicol Online TV.
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List.
Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan.
Maraming maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7.
Dakulaon ang pagpapasalamat niyamo. Dai mi ika malilingwan habang kami nabubuhay.
Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po.
Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya nang propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sakuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Pumalo na sa mahigit ₱100 milyong ang iniwang pinsala ng Super Bagyong Uwan sa Camarines Norte. Nasa ilalim pa rin ang naturang lalawigan sa state of calamity. May report si Hercules Barbacena.
Umabot sa 182,759,981 pesos ang pinsalang iniwan ni Super Bagyong Uwan sa lalawigan ng Camarines Norte, base sa Situational Report Number 8 ng lalawigan kahapon. Sa datos, 119,551,246.70 sentabo ang naitalang pinsala sa agrikultura, 41,394,625 sa kuryente, 19,187,298 sa imprastruktura, 1,795,500 sa other assets, 681,300 sa livestock at poultry, at 200,000 sa supply ng tubig. Ayon sa tanggapan ng Camarines Norte Public Information Office, hindi pa dito kasama ang naging pinsala sa telecommunications.
Kung titingnan lamang po ay yung devastation na aming naranasan ay talaga pong napakalaki ng epekto nito sa amin. Subalit kailangan maging resilient, kailangan bumangon agad at makabalik sa normal kahit papano yung ating buhay.
Base din sa datos, umabot sa 3,973 ang totally damaged na kabahayan at 26,284 ang partially damaged. 166,753 na indibidwal o 44,352 na pamilya ang mga lumikas sa evacuation centers at sa mga pribadong kabahayan. Halos lahat naman ng evacuees ay nakauwi na, habang binigyan naman ng mga temporary shelter ng lokal na gobyerno ang mga pamilyang wala nang mauuwiang tirahan.
Hihingin ko na rin po itong pagkakataong ito na pasalamatan lahat ng mga ahensya ng gobyerno at mga opisina na nakiumisa sa amin, pati na rin po yung mga volunteers Na talaga namang walang tulog during or before the typhoon, during the typhoon, and after pa po, sila din yung mga kasama natin sa mga clearing operations, rehabilitation efforts. Ito pong pagbangon natin ay isang magandang halimbawa ng pagtutulungan, ng kolaborasyon at malasakit sa kapwa.
Samantala, nasa 50% pa lamang ang may supply ng kuryente sa lalawigan. 90% dito ay mga barangay sa Daet. Sa ngayon, nasa ilalim pa rin ng state of calamity ang lalawigan ng Camarines Norte. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.
Para matulungang makabangon ang Catanduanes sa pagkalugmok dulot ng Super Bagyong Uwan, nagpaabot na ng pinansyal na tulong ang DOLE Bicol sa naturang lalawigan. Makikinabang dito ang mga benepisyaryo sa ilang programa ng pamahalaan sa isla. May report si Danica Garcia.
Nagbigay ng 41 milyong piso ang Department of Labor and Employment o DOLE Bicol sa lalawigan ng Catanduanes na isa sa mga pinakabinayo ni Super Bagyong Uwan noong Nobyembre 9. Ang tseke ay personal na iniabot ni DOLE Regional Director Imelda Gatinao kay Provincial Administrator Attorney Evelyn Gutierrez na kumatawan kay Governor Patrick Alain Azanza kahapon sa Kapitolyo. Sa naturang halaga, 9.5 milyong piso ang gagamiting pondo para sa implementasyon ng Tupad Kalikasan Project sa iba't ibang munisipalidad sa isla, kung saan tinatayang 1,000 na manggagawa ang makikinabang dito. 27,752,920 pesos naman ang mapupunta para sa Tupad Program sa Bagamanoc, Bato, Caramoran, San Miguel, Pandan, San Andres at sa pamahalaang panlalawigan ng Catanduanes, kung saan 3,158 ang benepisyaryo. Mahigit 5 milyong piso naman ang inilaan para sa Adjustment Measures Program o AMP ng DTI Catanduanes na may 15 na benepisyaryong MSMEs.
Nandito ang assistance ng Department of Labor and Employment. Maximize natin, pero may sinusundan lang kaming guidelines dahil ang mga programa ay nakabatay sa mga rules, no? Ang amin lang ay makumpleto yung mga requirements at masunod yung guidelines. Wala pong pinipili ang Department of Labor and Employment, walang mukha ng politika at ang tinutulungan namin ay ang mga beneficiaries identified as beneficiaries of the Department of Labor and Employment.
Layunin ng ahensya na makapagbigay hanap buhay sa mga nasalanta ng Bagyong Uwan sa probinsya at matulungan ang isla na muling maibangon ang ekonomiya nito.
Hindi lang kami sa Catanduanes tumutulong, no? Very recent lang yung Catanduanes. Nandito rin yung aming assistance for Albay. In fact, identified na dito yung mga areas para sa assistance natin sa Albay. Ganon din yung proseso namin, no, ng support. Nandito rin yung aming assistance for Camarines Norte dahil Nasa Eastern Seaboard din, so dumaan din ang Uwan doon sa Camarines Norte. And I was there, nakita ko rin yung devastation doon sa Camarines Norte. Meron din assistance ng Department of Labor sa Camarines. Meron din sa Camarines Sur, lalong-lalo na dito sa areas na bahagi ng Eastern Seaboard. I think after <clears throat> Tiwi, itong mga areas na to sa partido. So, identified din natin dahil humihingi talaga ng tulong ang mga partners natin sa areas. At ang sinasabi namin, basta klaro talaga ang proposal and work program ng aming mga partners, i-implement namin. At ang challenge namin sa aming Public Employment Service Office manager sa mga munisipyo, na talagang sanang makarating doon sa nangangailangan itong aming assistance, no matter how meager, doon sa mga talagang hard hit na mga areas at saka hard hit na mga families para makarecover kaagad.
Sinisiguro naman ng opisina ng DOLE Bicol na katuwang sila ng mga Bicolano sa patuloy na pagpapaunlad ng kanilang mga buhay at ekonomiya, lalo na sa mga panahon ng kalamidad. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Isang mangangalakal mula sa San Miguel, Catanduanes ang binigyan ng parangal ng BFP dahil sa ipinakita nitong kabayanihan sa kasagsagan ng Super Bagyong Uwan sa isla. Kilalanin natin siya sa report ni Danica Garcia.
Salamat ko kay Hero, ta yung mga aki ko, pig-rescue niya paitaas, ta ayam na ni Hero na ang tubig madakula. Kaya dakulang tuwang ni Hero samuya.
Amo to na dai eskwelahan nin tubig. Iyo, zero, ano no, mus na nga tiya. Say ko sain kita mapunta, doon na sa itaas. Ni nag-iba man ako.
Hindi lamang sa pangalan bayani ang 21 anyos na si Hero Teves ng Purok Dos, Barangay San Juan, San Miguel, Catanduanes. Dahil sa totoong buhay, isa siyang tunay na bayani. Sa kasagsagan kasi ng pananalasa ng Super Bagyong Uwan, 54 na indibidwal ang kanyang nailigtas.
Sabi ko sa sarili ko, okay lang ako mamatay. Ma-rescue ko mga bata sa eskwelahan.
Kwento niya, mabilis na tumaas ang baha sa kanilang barangay, kaya hindi na siya nagdalawang isip na tulungan ang kanyang mga kapitbahay na makalipat sa ligtas na lugar. Isa-isa niya umano ang mga itong binuhat patungo sa isang mataas na bahay, habang ang iba naman ay sa evacuation centers. Hindi niya aniya inalintana ang pagod dahil mas nangibabaw ang kanyang kagustuhang makatulong.
Isip ko po muna, dinala ko po yung dalawang nagpalaki sa akin, yung nag-ampon sa akin sa Barangay San Juan. Dalawang matanda po. Dinala ko po sila sa evacuation bago magdilim.
Tapos, pagising ko po, na ano, naisip ko po na yung mga matanda sa Riverside at yung mga bata at may isang sanggol po. Sabi ko, kawawa naman yun kung may mamatay. Kasi malapit na po ang Pasko eh. Malungkot naman sa pamilya kung may mamatayan. Maganda po sa pakiramdam po, ma'am. Kasi marami ka natulungan. At sa lahat na natulungan ko, walang nangyaring masama. Kahit marami ng yero na lumilipad na tama sa akin, hindi ko na inisip yun.
Ang kabayanihan ni Hero ay hindi naman pinalampas ng Bureau of Fire Protection San Miguel na pinamumunuan ni Senior Fire Officer 2 Jose Alcantara nitong Lunes nang bigyan nila ng pagkilala si Hero.
Sa BFP ng San Miguel, sa pamumuno ng Officer in Charge SFO 2 Jose T. Alcantara, sa pagkilala sa dakulang na ginibo kan Bagyong Uwan.
Bukod dito, nag-ambagan din ang mga tauhan ng naturang himpilan para mabigyan ng maagang pamasko ang kanilang itinuturing na makabagong bayani.
Ang ginawa namin, ma'am, para po inspiration to, inspiration po sa mga taong katulad po ni Hero. Hindi naman po lahat na oras, hindi ko naman po maano na makakapag-award kami, makakapagbigay ng ganong parang ano sa kanya, parangal. Pero at least parang maging ano rin to ng iba. Na sana medyo, hindi naman kami nagmamayabang. Basta ang ginawa namin from the heart po ng BFP San Miguel family.
Sa ngayon, balik sa pagbabasura si Hero na kanyang hanapbuhay upang maitaguyod ang kanyang nakagisnang mga magulang. Hangad niya rin na sana'y gaya niya, marami pang kabataan ang magpamalas ng pagmamalasakit at katapangan sa panahon ng kagipitan, tulad ng kanyang ipinamalas na kabayanihan sa gitna ng unos.
Salamat kasi si Hero. Salamat, Hero.
Salamat, ha. Kundi dahil sa kanya siguro, lunod kami lahat dito.
Hero, dakulang salamat na naligtas mo ako. Pig-rescue mo ako.
Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Dahil sa saimo, nakaligtas po kami sa sakuna.
At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Elian Zon. Salamat!